Magandang araw po. Uh, ngayon po ay panglimang vlog ko na po. Uh, panglimang araw po sa daily vlog ko doon sa ating paglilitos. Ngayon po ay araw ng Sabado at marami po tayong gagawin doon sa ating hydroponics doon sa kabilang area. So tingnan po muna natin yung ating lettuce uh, pang third batch na seedlings. So ito po yung panglimang araw nila. So ang gagawin po natin ngayon is uh, dinan na lang muna natin diligan kasi ngayon pong hapon is itatransfer itatransfer po natin ito doon sa kabilang area, doon sa Kratky uh, Kratky Hydroponics Greenhouse, doon sa kabilang area. So may tanghali kasi ngayon is maghahakot po ako ng foam at saka mag uh, prepare po ng para matamnan doon sa ating pang first batch, first batch doon sa kabila. So ito yung update ng tubo. Ito po yung na is na isasaw ko po last Monday ng gabi. At saka ngayon po ay Sabado na. So may shading po. Ulitin ko, may shading po ito na medyo makapal po. Doble po yung gina, uh, nilagay ko kasi masyado mainit sa amin ngayon. Ito po yun. Tsaka uh, ito pala po yung mga foam na hindi ko pa nabutasan. At saka ito na po yung papunta na po dun sa kabilang area. May butas na po ito. May mga butas na po ito. Tsaka ready na po para po sa ating first batch. Magandang araw po. Uh, ngayon po ay araw ng Sabado at panglimang araw po ng pagbablog natin. So ngayon po ay, sa sinasabi ko na po ay magta-transplant po tayo ng first batch natin ito. So ready for transplant na po ito. Tsaka ito po yung second batch next Saturday na naman. So ang gawin po natin is alisin na lang po natin ito at saka i-harvest para po ay may magawa na po natin ito. Mapapagawa na po natin yung mga yung hollow block. Pero dito po tayo magtatanim ng ating first batch. Ito sa bakanteng ito at saka doon sa kabila. Diyan tayo maglagay ng first batch. So ang gawin natin is mag-install po tayo ng foam. Yun po pala yung nahakot natin kanina na foam, mga foam. So maglagay po tayo dito ngayon. I- I-install po natin yung mga foam ready for planting. Tsaka nga pala, no, uh, maintenance po natin dito. Ito yung first batch, so wala nang gagawin natin dito kasi mamayang hapon i-transplant na ito. Salamat, ito naman po ay katulad pa rin kahapon, water living, water level checking. Uh, okay naman po yung water level nila.
So, yan, may uod, oh. Check palagi yung uod. Pwedeng diligan din natin ng ano, konting uh, nutrient solution na full strength. Kuha muna ako ng pandilig. So, yun po. Check po natin yung level. Okay pa po yung level niya. So, tapos na po. At saka punta, punta na po tayo sa punta na po tayo doon sa ating pagsisit up ng foam.
So ito po. Lalagyan po natin ito ng plastic dito. Saka ganyan. So dalawa na po ang nagawa ko. Uh, before po ito na natin is lagyan po natin ng plastic cellophane doon sa ano para mapaglagyan ng nutrient solution. So eh, tuloy-tuloy ko po ito hanggang matapos yung ano, one thousand heads dito hanggang dito. Doon.
Ito na po yung tapos na natamnan, tapos nang natamnan na mga bed. Kaso hindi ko po na kayang tamnan lahat. So bukas ay pagpatuloy ko bukas yung pagtatanim. So ang nagawa ko ngayong araw is nag-arrange lang, nag-install ng mga foam, naglagay ng plastic at saka nakapagtanim ng nasa one hundred fifty-three heads, one five three heads. So hindi ko na kaya na maglagay ng shading, siguro bukas na to. Kaya to bukas ng umaga. Saka na yung iba, yung paglalagay dito ng shade, hindi ko nagawa ngayon kasi gabi na. So dito nalinisan ko na dito, naalis ko na yung mga litos. Yan. Ito yung, ay, may uod oh. Ah, hindi pala. Yan. Estrosa. Litos. So yun lang po muna sa ngayon. At saka bukas ay pagpatuloy natin yung pagtatanim natin ng uh, seedlings doon na sa ating craft set up. So maraming salamat po sa panonood.